Alam ba ninyo mga kaibigan kung bakit pabalik-balik ang kanser o mga bukol sa ating katawan? Kasi ang organ natin o ang katawan natin ay parang halaman. Kung gusto natin na hindi na tumubo ang halaman, ang kailangan natin gawin ay bunutin. Tanggalin ang mga ugat. Kapag natanggal ang mga ugat ng halaman o di walang tutubo. Ganon din sa organ natin, ganon din sa katawan natin. Kaya ito ang pinakadahilan mga kaibigan kung bakit tayo nagkakaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman. Bukol sa atay, bukol sa thyroid o goiter, bukol sa baga, bukol sa utak, bukol sa kolon, bukol sa pantog, bukol sa prostate. Aba, mag-detoxify po kayo mga kaibigan para hindi tayo pabalik-balik sa ating mga pagamutan. So pakinggan natin mga kaibigan ang nagbigay ng patotoo sa ating programa nang siya ay uminom ng detoxifier o cleansing. Siya po ay gumaling.
Pananakit ng katawan, dysmenorrhea, apektado ang ovary at iba pang organ nang uminom ng detoxifier na tulungan ang pananakit ng kanyang katawan. Nagnormal po ang lahat. Ito po, ilalahad po niya ang tunay at totoo na nangyari sa kanyang buhay. Ma'am, pakikwento po ninyo.
I'm Jennifer Zambrano, thirty-five of age, married. I am a full-time employee and at the same time a full-time mom. Having a regular job plus a permanent responsibility to my family really gives me no time to relax. I cannot even have a good time to pamper myself. With my kind of routine, I used to skip my meals and just take some junk foods, bread, coffee, which gives me a bad diet. I don't even go for a regular exercise. Recently, I kept on complaining of body pains and I get tired so easily. I can feel that I don't have that energy to do my activities. I have migraines most of the time and have severe dysmenorrhea during my monthly period. My husband advised me to visit Rollyn's Natural Health and Wellness Center when he learned about my condition. When I went to Rollyn's for checkup, through their iris analysis, they found out about the weaknesses of my ovary and other organs that are affected. They recommended me to take the detoxifier, which I did. During the detox process, I excreted lots of waste, and some are colored green, about the size of a one peso coin. After my detox, I feel so relieved, energized, better, and renewed. And that's because of Rollyn's Detoxifier. I encourage others to invest something for your health. There is no harm in trying, as they say. So visit now Rollyn's Natural Health and Wellness Center and ask about their detoxifier.
Kaya mga kaibigan, try our new detoxifier, the best food medicine.
Maraming salamat po, Ma'am Jennifer, sa inyong pagtitiwala sa aming programa. Nang siya po ay uminom nito, ang detoxifier o cleansing, siya po ay gumaling. So ang totoo po, siya po ay taga Baguio City. Kaya para sa mga taga Baguio City, maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala sa aming programa sa Herbal at Buhay. Kung gusto ninyo gumaling, mga kaibigan, pwede kayo sumadya sa aming mga wellness o clinic. At ito po ay matatagpuan sa Baguio City, sa Golden Court Building, Magsaysay Avenue, Baguio City, sa second floor. Sa La Trinidad Benguet, third floor G S Building, Room three oh five, Pico, K M five, La Trinidad Benguet. At mayroon tayong wellness sa part ng uh, Buguias, Abatan, Benguet. Sa second floor, Napata Building, Abatan, Buguias, Benguet. Sa Bambang Nueva Vizcaya, matatagpuan ang Rollyn's Natural Health and Wellness Center. Sa second floor, Villanueva Building, General Trias Street, Banggot, Bambang, Nueva Vizcaya. At ito po ang mga cellphone number po natin, zero nine nine eight, five five nine, seven nine two eight. zero nine nine eight, five five nine, seven nine two eight. Kaya pwede kayo sumadya o pwede kayo mag-P M sa aming F B page, Rollyn's Natural Health and Wellness Center. Kapag nainom ninyo ito, gaganda ang inyong kalusugan, tanggal ang sakit sa ating katawan. Detoxifier, cleansing, panglunas sa ating mga karamdaman.